Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Good morning!
Hello. Good morning po.
Ang pinakakahin, pinakahihintay ni Jepoy.
Ito na yung sa wakas. Dito pa sa labas, hindi pa sa school.
<laughs> Papunta na po kami ngayon ng school.
<laughs> School yun.
Ayan. And, uh, ayan, finally, makakapag-start na po. Dala mo yung registration form?
Opo.
Lahat dala mo?
Yes po.
Bangon-bango ni Jeffrey. Parang naligo sa pabango.
Ikaw. <laughs> Siyempre.
Bangon-bango.
Para para hindi tayo mahiya doon.
Ayan. Papasok na po si Jeffrey at syempre nagpapasalamat po kami sa mga sponsor ni Jeffrey.
Sa mga eh, thank you, sponsor ko.
Kay Tita Jasmine, kay Tita Devi, ayan, at syempre kay Kuya, kay Pugong Byahero.
Bata. Pugong Biyahero, Daddy Paul.
Ayan na. At syempre sa inyo pong lahat ng mga subscribers and followers namin sa Facebook. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, ito na yung update.
Hmm.
Papasok na siya finally.
Hoy! <laughs> Hindi ako natakot, guys.
Hindi siya, hindi ka kinakabahan.
Hindi ako kinakabahan.
Oh.
Excited lang.
Excited siya. So, ngayon ay sasamahan ko siya doon. So, kasi ano, may papacheck muna kami sa registrar niya kasi mali yung spelling nung pangalan niya. Pero sa registration form mo ba, tama?
Tama yung ano, yun, tama po yun.
Sa registration form mo?
Opo, tama po. Baka nagkamali lang. So, parang ano, parang tumaba na yung ano ko ito.
Ayan. Para tumaba ka na.
Hmm.
Pero ang start kasi talaga po ng pasok na Jeffrey ay alauna pa pag, kasi Thursday po ngayon. So ang start ng klase niya every Thursday ay one P M.
one P M.
Ngayon po ay alas otso trenta dahil meron kasing bagong announcement daw dun sa school. So i-confirm lang namin. Tapos yun nga, ayusin namin yung kanyang registration and sana papasukin ako doon kasi 'di ba may mga college na hindi nagpapapasok pag hindi ka student. So sabihin ko lamang na meron kami nga ayusin sa registration o sa registrar niya.
Opo.
Oh, kasi hanapin namin yung school niya. So ifa-familiarize ko din yung sarili ko dun sa school. Ang ano nga po ng schedule niya eh, kasi ang pasok mo ay one hanggang two thirty. Tapos ang susunod na klase na niya, four o'clock. Kaya sabi ko matagal kang magtatambay doon, susunduin ko siya after ng class niya. O di ba? Kaysa naman nandoon siya na nakatambay lang na di malapit lang naman, susunduin ko na lang siya doon.
Nakatambay lang doon.
So hatid sundo natin yan si Jeffrey.
Ah.
Hmm.
Diba? Excited na yan. Ang aga niyang gumising.
Alas dos.
Grabe ko naman.
Alas dos, ara promise. Alas dos. Nagising ako.
Grabe ka namang magising alas dos. Hindi ka na nakatulog noon?
Di, ano, nakatulog ako ng maayos. Alas dos talaga.
Grabe namang excited.
Alas do, two thirteen.
<laughs> Alas, alas dos pa lang gising na.
two thirteen. Gising na yan talaga yung excited, excited.
Excited na excited.
Hmm. Alas dos talaga.
Oh my God. Nakuha na rin po pala namin yung uniform niya kahapon. Ayan. So, ang ganda ng uniform niya. Para siya taga-munisipyo.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Ang ganda, ang ganda ng uniform ni Jeffrey.
Lalo kapag suotin kinis, mas lalo gumagwapo.
Uh, hindi pa lang sila ngayon magsusuot ng uniform kasi uh, next week pa talaga yung official na sila ay ina uh, tawag dito, na sila ay nire-require na magsuot ng uniform. So ngayon naka-ano muna sila, nakaganyan muna.
Naka-white pala.
Naka-white. Diba? Parang nga siya, <laughs> kung makita yung tsura niya ngayon, naka-black pants, naka-black shoes, tapos naka-backpack, parang siyang grade school. <laughs> Oh, di ba? At least, matutuloy na ang pasok.
Yeah. Yeah! Thank you, Lord, sa opportunity.
Thank you, Lord.
Hmm.
Thank you talaga, Lord.
Kaya nagpapasalamat ako kanina ang Panginoon. Gumising ako. Lord, sa wakas, nandito na yung hinintay ko.
<laughs> Pasalamat ka.
Sana bigyan, sana bigyan mo ako ng ano, bigyan mo ako ng ano, yung bigyan mo ako ng mind, yung ano, yung maganda wisdom, yung guide, guidance.
Wisdom. Oo, guidance para
Tapos ikaw yun, ikaw na yung bahala sa buhay ko na papasok ako na dapat nandyan ka sa tabi ko na walang ano, walang distracted na mangyari at saka bigyan mo ako ng kaalaman.
ayun.
Yeah.
Amen.
Hindi, maganda. Maganda kapag magising ka ng ano. two thirteen, gising na ako.
two thirty gising ka na.
Opo.
O, diba?
Tapos ano, may may sinusulat ako tapos binabasa-basa ko lang.
Fresh na fresh.
Yes, binabasa-basa ko lang.
Tama, fresh na fresh tayo dalawa. <laughs> O, diba?
<laughs>
Ay, gulat ako. Bigyan natin ng twenty. Hmm. Huwag lang natin ibaba.
Diba? Para tayong ano, ganda ng, bumili muna tayo ng suklay.
Suklay.
Sauce, sauce.
Ganda nga ng buhok mo eh, kahit hindi na suklayin eh. Oh. Kahit ginaganon-ganon lang.
Kamay-kamay lang.
Naguguluhan kasi kami sa ano niya eh. Sa announcement dun sa... Kasi meron na naman bagong announcement na mag-start yung klase nila ng eighteen. So pupuntahan namin. Sana eh.
Ano talaga yung totoo?
Kaya nga, so pupuntahan na lang namin. Para ano. Para malinawan din kami.
Ayan. So, ang ang pasok talaga ni Jeffrey, kung regular class, nine o'clock. Wala kang yung sobrang aga.
Opo.
Wala. So, ipiprint natin yung schedule mo para may guide ka din. Diba? O, diba?
Hmm. Malapit na tayo.
Excited na. Hindi ka kinakabahan?
Ba't ako kinakabahan? Excited lang.
Excited. Very nice.
Excited lang.
Uh, maganda nga.
Ina, inabangan din ni tatay itong vlog natin ngayon.
Ni papa mo?
Opo.
Uh, papa panoorin daw niya. Ito mo, excited yung mga, excited po yung family ni Jeffrey.
Yung ano, yung ano, yung uncle ko. Excited.
So, ito na po si Jeffrey. Papasok na po siya.
Gwapo na.
Gwapong-gwapo po. Huwag kayong mag-alala. Okay siya dito. Excited na excited na siya. May tumbler pa yan. <laughs> Pwede mo ilagay sa bag mo na hindi mo bitbit kasi parang, parang grade school.
Lagay ko sa bag mo.
<laughs> Lagay mo na lang mamaya sa bag mo pagkadating, pagkadating natin doon. Sana may parkingan tayo, no? Kasi kung wala, babalik tayo dito sa Rob. Dito tayo mag-park, tapos lakarin na lang ulit natin. Nang konti lang naman eh. Malapit lang naman yan. Kasi ang hirap po ng parking doon sa school nila.
Palagi lang tayo nakangiti.
Oo, saka yung mga bilin ko ha. Huwag kakalimutan.
Opo. Opo. Na.
Para. Yung cellphone mo ba naka-charge, na-charge mo?
Opo.
May load ka doon?
Wala po.
Wala. Ay, yeah. Mamaya i-ano ko nga.
Ano po?
Kukunin ko yung number mo pati tatawagan ko. Kasi messenger lang kami nakakapag-usap eh.
Opo akong
Kunin ko yung cellphone number mo para tatawagan na lang kita. Pag nasa klase ka, i-silent mode mo yung...
hindi, hindi mag-ringtone yung ano ko, tinatanggal ko.
Oo.
Yung kapag mag-call, yung tring ting, tring tring.
Oo, tanggalin mo yung pagka nasa klase ka. Pero pagka yung susunduin na kita sa, ay, tapos na ng klase mo, i-on mo ulit para pag tumawag ako, makita mo. Alam mo, pag susunduin ka tayo ng school mo. Wow!
Sa wakas!
Sa wakas ng panahon.
Uy! Ito, ito na. Yan, nandito na sila. May naka-uniform?
May mga naka-uniform na eh, no?
Hmm. Sa atin wala pa.
Oh my God. Wait lang, palabasin lang natin tong ano na to.
Naka-uniform. May I D na sila.
Ayun, may paparkingan pa tayo. Hindi, mga ano na kasi yan. Mga, oo.
Nakauna-una na.
Wala bang announcement kung kailan ibibigay I D nyo?
Wala po.
Kasi ang gulo, ay, halak ka, wala tayong paparkingan.
Dito sa kabila, dito, dito.
Hindi pa pwede dyan. Bawal nating harangan yan.
Pumasok dito doon.
Ha? Hindi, hanap tayo dito bandang dulo. Baka may makita tayo. Ito po ang problema dito sa kanila, Jeffrey.
Walang parking.
Wala pong paparkingan. Oh my God.
Ito na yung kasama ko.
Saan naman tayo magpa-parking dito? Dito na lang muna siguro ay. Hala ka, walang parkingan, Jeff.
Dito, dito.
Wala nga.
No parking.
No parking.
Ay, dito, dito.
Hindi rin pwede dyan kasi gate ng Prime Water yan eh. Wait lang, ano yun na lang natin. Teka, ikot tayo, tapos mag... Answer na lang tayo. Subukan natin mag-park doon sa may...
Mga kaklase. <laughs>
Ay, hindi pala to Prime Water. Akala ko Prime Water. Sige, try natin dito.
Wala naman kalagay dito yung no parking.
Sige, makipark muna tayo sandali. Wala namang gate eh. No, wala, tuloy ng lalakarin mo. Ah, dito na po kami, guys.
Oh.
Tara. Oh, ayan po yung, yung school ni Jeff. Jeff. Wow. Ito yung mga pormahan niya. <laughs> Estudyante ng estudyante, oh. Ayan, so nagpark lang po kami dun sa gilid.
Well, hindi naman tayo dito. Masisira na yung TikTok ko.
Ha?
Masisira na yung slacks ko. Wala namang tayo dito ah.
Yung slacks, oh. So, wala ang suot niya, no? <laughs> Wala kasing, ito po yung school na, oh. Wala kasing parkingan sa gilid. So, ay, dito pala sana tayo nagpark kanina, oh.
Guys, kasama na ako <laughs> Hello guys.
<laughs> Guys.
May kasama na ako dito.
<laughs> Bisaya din.
Bisaya din.
May kaibigan agad si Jepoy, eh, oh. <laughs> Andito na siya sa school nila, oh. Nag-tour muna kami. Hinanap muna namin yung mga ano niya. <laughs> Kinakabahan ka? Kami guys, kasi alauna pa yung pasok niya. <laughs> Ay guys, so uwi muna kami. <laughs> Uwi muna kami ulit. Kasi mamaya pang alauna yung pasok ni Jeff. So at least, eh, na ano natin, di ba? Na clarify natin
Yes po.
yung mga dapat namin itanong. Kasi kanina, ah, tinanong ko na po yung nandoon sa register nila at admission. So, kasi nagkaano ko, bakit wala pang I D, wala pa siyang P E uniform. So, isesend na lang daw, ay ibibigay na lang daw yun once na mag-start na talaga yung klase. So, ang daming student. So, nag-tour muna kami ni Jeffrey ah, para malaman namin kung ah, saan siya papasok mamaya. So, para umakyat na rin. Ang taas ng building nila. Parang sumakit nga yung ano ko, legs ko eh.
Taas din.
Parang pinulikat ako eh.
E-legs.
Parang pinulikat ako.
<laughs>
So, sasamahan ko daw siya dun mamaya, Diyos mio. Baka daw maligaw siya. Kaya sasamahan ko siya dun mamaya. At may nakilala na agad si Jeffrey, oh.
Bisaya din.
Bisaya din.
Siya yung nagtanong sa akin, pre, Bisaya ka ba, pre? Hmm. Sabi ko rin, opo, Bisaya.
Nasaan na yung kaibigan mo? Nandiyan, nandiyan pa? Wala na.
Wala na, umuwi na siya.
Oo.
Nagsama lang sa atin.
Kaya lang ano, iba kasi course nung nakila, kilala niya eh.
Sayang.
Oo. Pero alam mo, magkikita, magkikita at magkikita pa rin naman kayo. O, diba? Excited siya kanina.
Maganda rin kasamahan din siya.
Oo. Hindi, pagka ano, mag, magkikita naman kayo dyan sa school. Kinuha niya ba contact number mo?
Opo, yung F B ko.
Yung F B mo. Di mag-message kayong dalawa para pagka ano, may mga, maganda rin yung may kakilala siya na may tropa na siya agad.
Sabi, sabi,
Tapos taga Cotabato ba?
Cotabato sa Mindanao.
Oo, taga Mindanao din. So parehas silang Bisaya. O, di ba may kaibigan agad siya. <laughs>
<laughs> Makulit din siya.
Makulit din siya. O. Babalik tayo mamaya mga twelve, alis tayo ng bahay para meron ka pang time para makapag-prepare, prepare doon.
twelve. Para ba, para balikan natin.
Oo. Sasamahan ko daw siya doon sa taas. Tapos susunduin ulit kita. Ano?
Opo, mag-message ka lang.
Susunduin ulit kita ng mga two thirty?
Baka may klase pa kami? four, four siguro.
Hindi, four yung susunod mong klase.
Okay po, okay po.
Ikaw, ano, gusto mo bang magtambay doon o gusto mo sunduin kita?
Hindi, hindi, ano, hindi ko gusto magtambay.
Ano gusto mo magtambay?
Opo.
O di susunduin na lamang kita ulit mamaya.
Opo, sundin na lang ako. Doon na lang ako, mag-study talaga ako. Doon muna ako mag-study muna ako doon sa bahay, tapos babalik tayo ulit.
Ah, okay. Sige.
Kapag doon tayo mag-study, hindi ka makapag-focus kasi maraming babae. Ma-distract tayo.
Ano ba yan? <laughs>
Mm-hmm.
Sabi ng kasama ko, pre, maganda, maganda, maganda. Marami parang mga magaganda dito.
Ah, ano maganda.
<laughs>
Ah. Ano lang ha?
Tap,
Hanggang ano muna ha? Bawal muna ang kuan.
hindi, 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 hindi.
Basta ka, huwag masyadong bibiruin ng hindi maganda ha.
Opo.
Baka sabihin nyo, sipulan nyo pa at sabihin nyo, ay wow, sexy ha, huwag ganun ha.
Opo.
Yung mga <laughs> bilin ko.
May, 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 may babae kanina.
Oh.
Yung na ganun. Ano yung mata niya? Yung ganun.
Oh, kaya huwag kayong, huwag kayong ano ha, at palaging respeto.
Sexy. Opo.
At iba ang mga tao sa paligid, hindi tayo magkakaparehas.
Iba-iba yung habits nila.
At iba-iba ang inyong mga ugali. Ah, at least, diba?
Yung values nila.
Babalik kami <laughs> mamaya. Babalik kami mamaya, guys.
Mm-hmm.
Bukas, ang maaga ang pasok mo.
Umaga?
seven thirty. So, from Monday to Thursday po, ang pasok ni Jeffrey ay nine, nine o'clock.
Every uh, one. O'clock.
Ang umaga yung pinakamaaga sa kanya. <laughs> Nakakatuwa nung daming student. Ang init lang, no?
Mainit, di ba? Walang aircon, no?
<laughs> Walang aircon.
Walang,
Pero may electric pa naman. Huwag ka lang mag-alala. Ah, ayan ang electric pa.
kapag walang electric fan saka air- aircon, magdala ko ng solar fan.
<laughs> Bi, ano yung bit-bit mo sa lahat ng klase mo yun?
Is yung, is ano yung solar ilagay ko doon sa ceiling.
<laughs> Hindi naman sabi na mapapa-airconan daw nila ng orientation. I-improve daw nila yun.
Pero dagdag naman.
So ano naman ang na-feel mo kanina nung pagpasok mo doon sa ano, sa school?
Um, excited talaga. Sobrang excited talaga.
<laughs> So,
Hindi ako, hindi ako natatakot. Excited talaga.
uh,
Kaya mamaya, kapag may klase na, makinig ako tapos, uwi, research, research.
mm, research.
Para pagbalik, ah, wala na, complete details na.
Complete details na. Very nice ah.
Wala nang ano. Hmm. May oras na para mag-study, para magbasa.
Tama.
Hmm.
Uwi muna kami, guys. Hello po mga kababayan. So hindi ko na naman po na i-video pero bumalik na po kami. O inhatid ko po ulit si Jeffrey doon sa school nila para mag-start yung class niya. Uh, alauna po kasi yung simula ng klase niya at ngayon po ay twelve thirty-five na. So inagahan po namin para naman na uh, ma-familiarize pa siya doon sa uh, school, no? So inatid ko po siya doon kanina ng mga twelve, tapos bumalik na ako dito.
And nakakatawa kasi meron na siya nakilala. So tinanong ko siya, sabi ko sa kanya, ano, kaya mo na ba? Sabi niya, opo tito, kaya ko na. So sabi ko, babalikan ko na lamang siya doon ng twelve thirty kasi yun yung tapos ng first class niya. Tapos babalik na lamang ulit kami mamayang four kasi meron pa siyang class ng four twenty. So medyo malayo kasi yung uh, pagitan ng oras. Kaya naman sabi ko umuwi muna para makapagpahinga. So susunduin ko siya mamaya. Ayan, so sobrang excited niya at meron agad siya nakilala na classmate niya. Jeff! Bye!
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.